Apat na Pilipinang OFW sa UAE ang lumapit sa programa ni Raffy Tulfo at inireklamo ang isang agency at kasama na nga rin dito ang hindi magandang dinanas ng mga ito sa loob ng kulungan. Ang nasabing mga OFW ay dumating nga sa UAE na may kanya-kanyang employer. At dahil nga sa hindi magandang naging kapalaran ng mga ito sa nauna nitong mga employer, ay bumalik nga ang mga ito sa agency na kung saan ito nga ay counterpart ng kanilang agency sa Pilipinas. At sila nga ay nanatili rito habang naghihintay na magkaroon ng bagong employer. Habang naghihintay nga ang mga ito ng bagong employer, ay inamin nga rin ng mga OFW na nagpa-part-time sila hanggang isang araw ay nagkaroon nga ng checking sa nasabing agency at naaktuhang andoon ang mga nasabing OFW. At ang ikinasasama ng ating mga kababayan, bakit daw sila ang nakulong? At sinabi pa ng mga ito na kung ano nga raw ang kanilang suot nang sila ay mahuli sa loob ng agency ay yun pa rin ang kanilang suot pabalik ng Pilipinas. At kahit nga raw suot na pangloob ay wala sila. Dagdag pa ng mga nasabing OFW ang kanilang hindi magandang naging karanasan sa loob ng kulungan dahil hindi nga nito masikmura ang mga nangyayari at ang mga nakakasalamuha nila na karamihan sa kanila ay mga drug lord at ang pagkain na hindi nila masikmurang kainin. At kung ano nga ang impyernong dinanas ng ating mga kababayan, panoorin natin ang video na to.
Magandang hapon po sa inyo, Ma'am Saudi, Ma'am Eileen, Ma'am Lani, and Jorime. Kwento po ninyo, ma'am.
Ang nung July 3 po, attorney, around 9 something, almost 10 o'clock, 9:30, 9:45 na umaga, meron po nag checking doon sa agency namin. Kami pong lahat nasa loob ng agency. Tapos, nag-antay lang po kami doon kasi binibinta po kami. Nag-antay kami ng employer na magkaroon kami ng employer doon sa agency. Biglang may nag-checking po na immigration at police. Ako po, attorney, pagdating ko pa doon, may employer talaga ako.
Opo.
Almost a month, nagtrabaho po ako sa employer ko. Ngayon po, nagkaroon po ako ng problema. Kinancel po ako ng amo ko February 22. Kinancel na ang visa ko kasi hindi na ako nagpatuloy sa kanya nagtatrabaho. So ngayon, nag-stay po ako ng agency para mahanapan naman ng bagong employer. Hanggang hindi po ako nahanapan ng employer, attorney, pero nagkaroon po ako ng part-time, part-time job, 5 days. Nagkaroon po ako ng 5 days.
Palipat-lipat kayo, basically.
Palipat-lipat na ibang amo.
Okay.
5 days, 5 days po.
So, ito po, ano, yung mga kasamaan po ninyo, sina Ma'am Eileen, Lani at Jorime, ganun rin po ba yung mga naging experience ninyo?
Yes, Yes.
Opo.
So, tapos ang nangyari dito, madam, nalaman ng immigration.
Nalaman po.
Nahuli kayo.
Yes po.
Surprise checking.
Doon po talaga mismo sa loob ng agency.
Sa loob ng agency.
Okay.
Nahuli ka.
Alright. So lahat sila nahuli yung agency.
Opo.
Sa loob mismo.
Lahat po sila.
Pero kayo ang nakulong.
Kami nakulong.
Eh, binisita naman kayo doon.
Hindi.
Wala po.
Walang tulong?
Wala po. Bali, nung kinuha po kami ng immigration doon, dinala kami sa loob ng immigration. Bali, kung itong suot namin doon sa loob, ganun po rin pag alis namin.
Ganun.
Pag uwi namin hapon, ganito pa rin suot namin.
Kung gaano kayo natagpuan, gaano kayo nahuli, pinalipad na lang kayo, tapos nandito na tayo ngayon.
Opo.
Yes.
Opo.
Doon po namin, sir, naranasan na wala kaming underwear.
Wala kami underwear. Yung pagkain doon, hindi naman kayang kainin.
Hindi kayang kainin na doon yung kasama namin, sir, na halos magpapatay sa harap namin dahil ang mga kasama namin, mga drug lord na babae, halos araw-araw nagsisigawan, nagpapatayan. Tapos yung pagkain na hindi namin kayang kainin, nasabi namin kahit magdildil na lang kami ng asin dito sa Pinas, na yun ang hindi alam ng mga staff doon sa agency.
Hindi rin alam ng pamilya namin nakulong kami kasi wala kami cellphone.
Hindi rin, wala kaming cellphone kasi ang cellphone namin sa talagang kinukuha ng agency.
Kasi po sir, in my case, kasi gusto ko pa talagang mag-work. Kaya nga, one time, one of the staff in our agency asking us if are you going to go back Philippines or are we going back to work? So I say, yes, I'm going to work. So that time, July 3, we are not expecting that the police, two police officer came to our agency that time. So, hindi namin alam kung anong ginagawa nila sa amin kasi they are scanning our faces. So, yun na pala, ano na, may visa ba kami o wala? Kaya noon, oh, kaalaman.
Doon nagkaalaman.
Kaalaman.
Tapos wala kaming dala-dala. Diretso na kami papunta doon sa immigration office.
Oo.
After that, we stay there 3 hours and then they bring us to the Fujairah jail, which is doon na namin na-meet yung different kind of people. Kaya para kaming na-shock talaga at ako mismo ay hindi ako makapaniwala na mapunta ako doon.
Alright, alright. Opo, no? Na makulong ka.
Opo.
Ma'am Salve, ito, narinig naman po siguro, no, yung naging karanasan ng apat ng mga OFWs natin.
Yes, sir. Mm. Hindi.
No? Ano po nangyari doon, Ma'am Salve?
Hindi, sir. Ang ano, sir, na asikaso yan, pati embassy. Kasi may PRO tayo na si Flor Bautista, si Ma'am Tess. Ma'am Tess Bautista. Lahat naman, sir, naka-report tayo ng DMW, OWWA, at saka embassy natin. Nang sabi na ng immigration, need ang ticket, si mismo Questos ang bumili ng ticket nila.
Teka lang ha, Ma'am Salve.
Po. Po.
Kasi ang nakarating sa akin, yung araw alam na nasa Pilipinas na sila.
Hindi, ba't hindi alam, sir, ang ticket galing sa Questos? Alam ng ano. Tapos before sila ng flight, sir, kinuha ni Ma'am Tess ang passport nila kasi tutulungan sila ng OWWA para titikitan pa probinsya.
Alam namin, sir, dahil dito ang galing sa Pilipinas ang ticket.
Ito po bang sinasabi ninyong inasikaso ninyo? Inasikaso ninyo nung nahuli na sila?
Sir, hindi, sir.
Kasi alam mo, sa totoo lang, gusto ko ring malaman ano ang ginawa ninyo noong na-cancel yung visa nila.
Sir, sir, may sinasabi tayong FRA. Yung sinasabi na FRA, Foreign Recruitment Agency, sila doon nakaalam. Yung pwede ba kasi na naka-online din yung FRA sa atin, sir. Pwede ba makasagot siya?
So ang ibig mong sabihin, okay, you have your FRA doon sa UAE, pero kayo mismo, hindi nyo na alam ang nangyayari dito sa mga ipinadala ninyo?
Walang monitoring yata, Attorney JV eh.
Na
Kasi kung sinasabi nilang inasikaso, bakit po nagulat sila na nandito? And kung nag-report itong ating mga OFW, bakit hindi po kaagad sila nakipag-coordinate para mapauwi kung wala na silang mga employer?
At saka, ni kuko, ni buhok nila, wala man lang sumilip sa amin, sa kulungan.
Opo.
20 days kayo sa kulungan.
Opo.
Yes, oh.
Yes, sir.
Eh, mas gugustuhin nyo nilang...
Walang tiis kami, walang sabon, walang shampoo, walang panty.
Kasi nag-iisang anak.
Pero kanina, sabi sa akin, if I get it correctly, sila daw at sa kanila ba galing yung ticket pauwi?
Ticket?
Hindi po namin, wala kasi sinabi sa amin nung lumabas kami ng immigration kasi immigration nagpalabas sa amin sa loob ng kulungan. Diniretso na lang po kami hinatid ng airport.
Airport. Dinaan mo na kami sa pulis.
Wala sinabi sa amin na galing sa agency. Ang akala nga namin, ang ticket namin galing ng immigration.
Magandang hapon po sa inyo, Ma'am Anna Marie. Ano po ang nangyari dyan sa UAE? Bakit sila ikinulong at it appears to us na parang pinabayaan pa sila?
Sir, hindi ko po sasabihin na pabayaan sila, sir. Actually, sir, may patakaran ang UAE natin sa Fujairah. Hindi kami allowed na bumisita, sir. Ilang beses na kami nagpalo. Kasi ganito ang nangyari, sir. Nagka-overstay na ang case lang, sir, is overstay penalty. Alam din nila, sir, kung bakit. Pinaliwanag ko din sa kanila. Nung time na, sir, na yon, may labor checking, okay, may checking. So nakita nila na may penalty ito. So on the spot, as per UAE rules, kailangan silang ma-detain. Ang sabi sa amin, within a week, kailangan silang maanohan ng ticket.
Pabayaan.
When nakausap ko si Miss Lani Evangelista, tinanong daw sila doon kung ano ang desisyon nila. Ang sabi nila ay uuwi. So sabi ng immigration sa amin, bibilhan namin ng ticket for repatriation.
Eh bakit parang wala silang narinig man lang sa inyo habang sila ay nasa kulungan?
Sir, hindi nga kami allowed, sir. Only the embahada natin, sir, ang pwedeng magluwis si Ma'am Tess Bautista, yung in charge po doon sa OWWA natin, sir, ang pwede. At ang alam ko, na-report ko na din kay Ma'am Tess ito. Hindi ho kami allowed as per UAE rules na kami.
Okay, ang sinasabi po nila kanina, ma'am, at the time na na-cancel yung kanilang visa, they were aware na overstaying na sila doon sa UAE. Pero ang tanong ngayon is bakit parang pinayagan pa sila to overstay there? In fact, binigyan pa sila ng mga part-time work.
Alam nila, sir, na may grace period lang at pag nagkaroon ng matapos ang grace period ay may penalty o overstay penalty. Ngayon, sir, yung part-time na yan, sir, hindi ako ang nagsabi. Sila ang nagsuggest sa akin na baka pwede.
Pag overstay dyan, pag render ng work dyan with a canceled visa, ay hindi legal. Tama?
Sir, pag na-canceled ang visa, we have yung grace period, sir, para makahanap ng panibagong amo to check sa citizen status lang.
Okay, pero kung ganun lang din naman pala na nasa grace period, eh bakit sila ikinulong? And you know it. Di ba?
Yes.
You know it and also, well, to be fair, alam din naman ng OFWs na lampas na rin dun sa period.
Alam sir, kasi
Okay? So everybody knows. Everybody knows. Hindi tayo pwede i-deny kasi kanina naman tinanong ko sila, aminado rin naman sila. Ang pinagtataka ko lang, everybody knows, the agency knows. Okay? So ngayon, huwag tayong maghugas kamay.
naman kami naghugas kamay, sir. Pinaliniwanag lang namin, sir.
Alam naman nila na mali na itong ginagawa naming lahat. So dapat sama-sama kami dito. Basically ganon. If you already know it to be illegal from the start, then edi kayo-kayo lahat may liability dyan, no? Pero at this point, no, kasi nangyari na rin naman. Okay?
Kami naman po ang nagdusa, hindi naman sila.
Yun na nga, no? Ma'am Ana Marie, no, may mga ibang concerns lang sila patungkol ata dun sa mga naiwang gamit o kaya yung mga entitlements nila.
Yes po.
Ganito ha, ang gagawin natin dyan, no? Lahat ng mga claims nila, ililista namin after this. Then we will communicate them to you. Then please lang ha, point by point, we need your response dito sa kanilang mga claims dito. Okay? Magandang hapon po sa inyo, Attorney Cacdac. Nandito po yung apat nating mga OFW, si Ma'am Saudi Mangubat, Eileen Cerezo, Lani Evangelista at Horime Ponteras, no? Kanina nabanggit kasi ng kanilang agency na nai-coordinate daw nila sa DMW. Gusto lang po naming malaman, no, nakarating po ba sa inyo yung naging sitwasyon nitong ating apat na OFWs?
Hindi pa ho. Ngayon ko pa lang ho nalaman ito, kaya pinatitignan ko sa ating Migrant Workers Office sa Fujairah kung ito nga po ay sa kanila at kung hindi ay tutulungan po natin yung mga nandito na at yung apat po, kung maaari lang po ay endorse po sila sa amin para mabigyan ho namin sila ng kaukulang tulong.
Ang hiling din po sana namin, Attorney Hans, imbestigahan po natin, no? Baka may nangyayari pang ganitong klaseng mga arrangements dyan.
Yes. Oh. Yes, so first and foremost, pananagutin ng recruitment agency itong nangyari na ito At hindi kami mag-atubiling na mag-impose ng penalty dito sa agency na ito kung napatunayan talaga, lalo na kung nakuha na namin ng statement yung apat na nanumbalik.
20 days kaming kinulong, sir. Halos ng pagkain, hindi namin makain. Wala kaming underwear, nagtitiis kami na wala kaming underwear, nakasuot kami ng damit na kulungan. Mga kasama namin, mga drug addict.
20 days kami, yogurt lang lagi ulam namin.
20 days kami. Walang dumalaw sa amin kahit isa, kahit may mga Pilipinang na-stop doon sa agency, wala man lamang nagmalasakit na silipin kami para bigyan kami ng impormasyon, para palakasin yung loob namin. Kaya yung iba doon ng mga kahit sino lahi kinakausap namin para kahit kami parang nag-trauma-trauma kami, sir. Sinabi sa amin na baka hindi na kayo makalabas kasi wala nag-iintindi sa inyo.
Secretary Cacdac, sa right now po kasi itong ating mga OFW is walang matutuluyan, wala po silang kapera-pera.
Yes.
Meron po ba tayong assistance from DMW na pwede po silang i-accommodate for the meantime?
<clears throat> Yes. Pahingi na lang po ng detalye nila at pasusundo ko po sila dyan sa DMW at sa OWWA para ma-hotel po sila ng pansamantala at kung kinakailangan sila umuwi sa probinsya nila, ipahatid po natin sila whether by land or by air.
So ma'am, mag-ayos-ayos na po tayo at maya-maya nandito na rin po yung susundo sa atin from DMW as well as assistance from OWWA. So sila po ay mag-extend ng financial help din sa inyong mga nakulong doon and aasikasuhin itong ating legal step na gagawin laban dito sa mga agency sangkot sa nangyari po sa inyo.
Thank you po, attorney.
At paalala po sa ating mga kababayan sa Pilipinas, lalong-lalo na sa ating mga kababayang OFW na nagtatrabaho na sa Middle East. Lalo na kung ang inyong mga visa or ikama ay cancel na or expired na ito. Isa nga po ito sa mga batas na kahit saang GCC country kayo mapunta at sa pagkakataong magkaroon ng checking at nakita ng mga pulis na ang hawak nyong visa or ikama ay mga expired na, ay automatic huhulihin kayo. At sa sinabi po ng ating mga kababayan na bakit kung ano ang suot nila nung sila'y hulihin hanggang makauwi sila sa Pilipinas ay hindi na sila pinagpalit ng damit. Ganun po talaga ang mangyayari mga kabayan. Kapag nahuli kayo ng pulis at kayo ay idideport na, automatic i-confiscate kahit ang mga cellphone nyo at kahit mga kakilala nyo sa inyong bansang pinagtatrabahuan ay hindi malalaman ito. At hindi nga rin po nila ina-allowed ang mga kaibigan lamang ng mga nasabing OFW na dumalaw or sabihin kung saang kulungan na detain ang mga ito. Kaya naman, para sa mga kababayan nating nahaharap sa ganitong klaseng sitwasyon at ang mga ikama or ang inyong mga resident visa ay expired na, ay mas magandang lumapit tayo sa mga Philippine Embassy kung saang bansa tayo nagtatrabaho. Lalong-lalo na kung alam nyo sa sarili nyo na wala naman kayong ibang malalapitan. At kung nagustuhan mo ang video na to at bago ka pa lamang dito sa aking YouTube channel, ay ini-invite kita mag-subscribe At pahit na rin ang notification bell para lagi kang updated sa lahat ng viral video at balitang OFW na ina-upload natin dito sa ating YouTube channel. Maraming salamat sa iyong panonood.